Eto na.
Ano yan?
Yung gamot.
Natatakot ako eh.
Hmm? Ikaw naman, puro katakot eh. Basta pa konti-konti nang ilagay mo.
Eh baka pag nilagyan ko nito, hindi na sila magising. Paano kung matuluyan sila?
Hindi, magigising din yun. Yun nga lang, pagising nila, umaga na. At tapos na yung party.
Ay sabihin na kasi nimo eh. Malalaman din niya sa bandang huli. Ano ba ka?
Ano ba talaga?
Si Lynette ay meron diferensya. Marami na siyang napinsalang tao. Siya'y nadala! Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili.
Ano ho ginagawa ni Lynette?
Alam mo, Jordan.
Jojo.
Oo, Jojo. Ang totoo niya ay galit siya sa mga lalaki. Nagkaroon siya ng masamang eksperyensya sa una niyang boyfriend. Kaya ang ginagawa ni Lynette ay, hindi ko na masasabi, hanggang doon na lang, hanggang doon na lang.
Mag-ingat ka na lang kay Lynette. Dahil minsan, may linaso na yan. Mabuti na lang na itakbo namin sa ospital.
Bakit pinagtapat mo ginagawa ng anak?
May nilaso na siya.
Oh, eto na ang merienda mo.
Sige, magmerindal na ka.
Oh, kain na. Masarap yan.
Ayoko. Hindi ako nagugutom.
Ah, uh, di mag-juice ka na lang. Special ang timpla ko para lang sa'yo.
Ayoko! Hindi ako nauuhaw.
Sige na, uminom ka na. O gusto mo pa yatang painumin kita?
Ayoko! Ayoko uminom. Hindi ako nauuhaw.
Sige na.
Tsaka ayoko rito. Diyan na kayo. Ayoko na. Mga mamamatay tao!
Anong sinabi niyo ba kay Jojo?
Wala.
Hmm, wala.
Kami na naman ang pagbibintangan mo ba, Lynette, ha? Wala kaming ginagawa ng mami mo.
Lynette!
O, pasok ka, bukas ang gate.
Oh, <laughs> eto na.
Ano yan?
Yung gamot.
Natatakot ako eh.
Hmm? Ikaw naman, puro katakot eh. Basta pa konti-konti nang ilagay mo.
Eh baka pag nilagyan ko nito, hindi na sila magising. Paano kung matuluyan sila?
Hindi, magigising din yun. Yun nga lang, pagising nila, umaga na. At tapos na yung party.
Okay.
Lynette?
Po?
Aba, bakit nakaganyan ka pa?
Ay naku, kanina pa ka, hindi pa ka nakaayos, hindi pa ka nakabihis.
Ay, naku, kami handang-handa na sa party.
Sandali na lang ang pag-aayos ko.
Ay bilis-bilisan na nimo, baka mahuli tayo, sige na.
Ah, teka, para hindi kayo mainip habang nagbibihis ako, magkape muna kayo.
Naku, maalalahanin ang anak ko ngayon ah.
Wow.
How thoughtful of you, iha.
Siya ay nagmana sa kanyang mama.
Pero anak, nakikiusap ako, baka gabihin tayo.
Eto ho.
Sige na, bilis-bilisan mo.
Aha.
Hala, bira!
Palagay ko magiging masaya itong party nito. Teka, parang nagtataka ako sa anak mo. Bumabait yata.
Ba't hindi babait? Eh, naging katulad ko na.
Anong katulad mo? Sa akin!
Kamukha ko.
Sa akin magmamana yun!
Sa akin. Sa akin nagmana.
Sa akin magmamana! Puro na lang ikaw eh.
Noon sa kabaran, sa akin nagmana yan!
Sige, tapusin mo niyan, baka biglang lumabas yun.
Bakit kaya ganun? Eh sabi naman sa akin ng bigay, eh mabisa daw yun. Kahit konting patak lang, eh magdamag ka na makakatulog.
Matindi pala talaga yung mga magulang mo, no?
Ba't sila pa ang naging parents ko? Paano na ako ngayon uli haharap sa lahat ng tao sa school? Lalong-lalo na kay Isagani.
Ano pang magagawa mo? E di pagpasensyahan mo na lang. Nandyan na yan eh.
Oo, tsaka kahit ano pang sabihin mo, Lynette, mga magulang mo pa rin sila.
Eh bakit nila ako pinahihiya? Sobrang-sobra na to. Parang wala na akong karapatang maging masaya. Hindi nila ako mahal.
Mahal ka nila, Lynette. O A nga lang.